Maligayang Pasko po, kapamilya! Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Sa panahon ng Adbyento o paghahanda sa Pasko ng pagsilang ng Mesiyas, laging binabalikan ang pangako ng Panginoon sa atin sa buong lumang tipan. Inuulit-ulit ng Panginoon ang kanyang pangakong magpapadala ng tagapagligtas upang maiahon tayo sa ating mga kasalanan. Ang Pasko ang siyang katuparan ng kanyang mga pangako. Sabi nga ng marami, promises are meant to be broken, subalit hindi ito ang tingin ng Kristiyano. Ang tunay na nagsasabuhay ng turo ng Diyos, hindi nagbibitiw ng salita na hindi naman isa sa katuparan. Tulad ng Diyos, hindi niya ipapako ang kanyang mga pangako sa atin. Ito ang dahilan kung bakit nagtitiwala tayo sa kanyang mga salita. Wika ni Hannah Arendt, ang ating pananampalataya ay nakasalalay sa pangako ng Diyos kay Abraham at ang ating maayos na pamumuhay ay nakabatay sa maraming pangakong nakasulat sa ating saligang batas at sa mga kontratang pinapasukan nating lahat. Tulad ng Diyos, nangangako ang gobyerno na aalagaan ang ating karapatan at tulad ng pangako ng Diyos na mamahalin niya tayo magpakailanman, ang bawat pumipirma sa kontrata ng kasal, nangangakong tuparin niya ito hanggang kamatayan. Magkakagulo kapag ang mga binibitawang mga salita ay hindi natin ginagalang. Kaya manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, kami nawa ay lalong umunlad sa pagtuklas sa hiwaga ni Kristo. Amen. Magandang umaga po.